Sa labas ng parlamento ng Israel, nagkaroon ng engkwentro ang mga pulis at mga demonstrador na laban sa administrasyon ni Prime Minister Benjamin Netanyahu. Narito ang report ni Chantel Santos.
Sa Jerusalem, nagsalpukan ang Israeli police at mga nagpoprotesta laban sa hakbang ng gabinete ng Israel ukol sa pagpapatindi ng opensiba nito sa Gaza. Ayon sa mga demonstrador na nasa labas ng parlamento, sawang-sawa na sila sa labanan na ayaw matapos.
Sick and tired of this war that never ends. We don't want to fight a war that only keeps Netanyahu in power. We want the hostages back. We want our soldiers back. Our kids are being sent to a purposeless war.
Dagdag pa ng mga nagpoprotesta, iisa lamang ang nakikinabang sa labanan sa pagitan ng Israel at Hamas.
We would like to see all the hostages back as soon as possible. We don't agree with the war that is for the uh, benefit of the dictator and not benefit of the of all of us.
Akusasyon ng mga nangangalit na mamamayan ng Israel na buhay ng mga bihag ang kapalit ng kagustuhan ng lider nilang manatili sa pwesto.
Now, Bibi, a corrupt and a corrupt and criminal leader, which only wants to stay in his throne. He only wants to be in reign, and he doesn't care if Israel burns to the ground on the way. He is sacrificing the hostages. He is sacrificing our sons and daughters, which are combat soldiers, which are going into Gaza and will die in vain.
Noong Lunes, sinabi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na matindi ang pinalawak na opensiba ng bansa laban sa Hamas. Inaprobahan na rin ng gabinete ng Israel ang mga plano ng kabilang ang maaaring pagsakop nito sa Gaza at pagkontrol ng humanitarian aid papasok ng teritoryo. Subalit ayon sa isang Israeli defense official, hindi mailulunsad ang operasyon ng bansa bago matapos ang pagbisita ni U S President Donald Trump sa gitnang silangan sa darating na linggo. Chantel Santos para sa Mata Ng Agila International, trusted, connected, on point.